Tara na, sa video po na ito, samahan ninyo ako sa pag anoint ko po nitong mga bato, ika nga bato. Pero sa akin po, ito ay importante. Tinatawag ko ito na mutya. Ano po? So, anyway, bago pa man po ang lahat, huwag makakalimot magdasal sa mahal na Diyos. Ano po? At syempre, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, mga kaantingero, antingera ko dyan. At eto po. Tara na po. Medyo, ano po ako, on and off po kasi eto nag-focus sa gagawin ko, pero gusto ko lamang pong i-share sa inyo kung paano ko ito gawin. Ano po? So ito may ano, may crystal po akong ano, baso na ginagamit lagi sa pag ano. Tapos ito na po yung mga ano, mga bato na aking bibinyagan. Ano po? At gagamit ako nito. Hindi ako magagamit ng gloves po kasi meron ako nito. Tapos ito syempre kape ko ha, kape. <laughs> Kape po tayo. Tapos ito po ay suka, ano? Tapos ayan, gagamitan ng Himalayan salt. Tapos ito po yung itim na ano na bato. So anyway po, makikita ninyo may mga ano, may mga medalyon po. So ipapakita ko po sa inyo kung papaano ko ito binibinyagan. Ano po. So unang-una po, ilalagay ko itong ano, so ito pong crystal na ito. At makikita po ninyo, hinati ko ng apat, ano, isa, dalawa, tatlo. So kasi ito po ay tinatawag na pangkalahatan. Kasi ito ay galing po ito sa bigay po ito. Hindi ko sasabihin kung ano, kasi importante na hindi ko mabanggit kung saan na galing. Pero ito po, ito ay gagamitin sa pangontra sa ano, halimbawa magagamot, ano po. Ito po ay may ngipin. Ayan, makikita ninyo. Ito ay may yung molar, ano po, molar siya. Tapos ito po, ito ay gagamitin po na pang-neutralize. Ano po, pang-neutralize siya. So, kasi po, kung meron ano, meron pangontra, dapat meron pang-neutralize. Ano po? So, ito naman po, ito ay gagamitin kapag magpupunta po ng ano, ng magbabiyahe, ano po. So, anyway, tara na po. Siyempre, uunahin po ito, ano, lalagay ko dyan. Ayan po.
So, ayan na po, ano. So, ngayon, iano ko na po, lalagyan ko po nitong asin, ano. So, ayan na po, nilagyan ko na ng asin. So, ang susunod ko pong ilalagay, so, ito po, ito pong ano, itong sa pagbiyahe, lalagay ko dyan, ano po. So, ito ay sa pangbiyahe. Tapos, ito po si ano, San Jose, ano po. May ano po ito, sa kabaliktad po ito. Kasi si San Jose po maganda sa pag ano, sa pagbiyahe. Hanggang dyan lamang siya. So, ngayon, ito po sa pag-neutralize. Kasi po, kung kayo magagamot, kailangan po ninyo pang-neutralize, ano po. So, yung tinatawag na pang-neutralize, yun po na tinatawag na panghaklas. Kasi dapat, ang ano po, kapag gagawa kayo ng ano, ng mag-uumpisa po kayong manggamot, ang kakailanganin po ay merong pangontra, ano, pangontra. Tapos, merong pang-neutralize. Yung pang-neutralize po na yon, kailangan, ano, malakas para mabaklas po ninyo yung ano, yung orasyon ng kalaban. Ano po? Kasi kung ano, kung hindi malakas ang pang-neutralize po, hindi mababaklas yung ano, yung So, ayan po. Inaano ko lamang po na gusto ko ipakita sa inyo kasi para pag kayo na rin po ang gagawa, okay, ganyan po ano. Huwag po kayo magmadali. Isa-isahin po ninyong igagawin ano, ipapasok kasi importante na ang bawat isa bibigyan ninyo ng attention. Ano po? Ayan, <laughs> pumasok. Ayaw <laughs> bumalik, ayaw sumama. Ayan. So, kasi po yun ay panggagamot, ano, sa panggagamot, so ilalagay natin si San Benito. Ayan. Tapos ito na po. So ito po yung ipin. Ayan. Tapos, ayan. So, ayan na po, ano na, ano yan. Kita ninyo, ayan, dyan na siya, andyan na, andyan na. So, ngayon po, ang tubig pong gagamitin ninyo, kung pwede, meron kayo yung, ano, yung hindi bottled water, ano po, yung distilled water na tinatawag. Kung wala po kayong distilled water, yun pong, ano, yung osmosis. Ito po, meron ako yung osmosis na, ano, na tubig. Pero kung wala rin po kayong osmosis na tubig, maglaga po kayo ng tubig. Ano, yung nilaga. Ilalagain po ninyo yung tubig para gamitin. Ano po, so hindi yung tubig na galing sa ulan, hindi yung tubig na galing sa sapa, sa dagat. Dapat po tubig na yung nilaga para ano po siya, yung pure siya, ano, kasi dapat pure po siya, wala siyang ano, wala siyang bahid. Kaya dapat yung nilaga pong tubig kung wala po kayong ano, wag magagamit ng bottled water po. Pero kung bottled water, ang pipiliin po ninyo yung distilled, ano po. So ito na po, ano na ako. Ayan, mag-uumpisa po.
So, yung tubig niya po hanggang lamang doon sa ano, maabot ng ano, yung medalyon, ano po. Ayan po. So, ayan. So, nalagyan na po ng tubig, ano. Ngayon po, itong ano, so, ano po, ito, dinalagyan ko na po ng tubig, ano. So, itong basong ito, nilagyan ko po ng suka, ano, suka po yan. Ngayon, ito po, ilalagay ko siya. Ano. So, hindi maano, hindi marami yung suka. So, lalagyan ko po ng anuhan ko. Hanggang sa, ayan po. So, hanggang ano siya yung ayan. Nasa ano po siya, nasa ilalim po siya ng suka, ano. So, yung ito po, ano, ito, dito na po mag-uumpisa magdasal. Kasi ito ang dadasalan. Yung orasyon po, orasyon po dito, orasyon dyan, orasyon dyan, orasyon dyan. Sasabi lahat dito, ano, sa isang, ano, dito sa anong ito, sa, tapos plus itong orasyon niya, ano po. So ngayon, mag-orasyon muna po ako, balik ako, ano po. So hello po, ayan, balik na po ako. At eto makikita ninyo. So enlarge ko. So yan.
Ayan po, ano. So, i-ano ko lang po ito, linisin ko lang po ito, ano, tapos balik po ako. So, ito po, nilinis ko na yung isa. So, ibabalik ko uli po kasi nilinis ko na, ano. So, ngayon, babalik ko uli po. Isa-isa. Ayan.
Ayan na po, ano. So, ngayon, so ito po, ilalagay. Kasi hahatiin ko po ito sa apat. So, ayan. Meron na. So, ngayon, so, ayan, nilagay ko na po yung suka. So, lilinisin ko naman po itong isa kasi ayan, naka-ano na siya. So, ito, lilinisin ko naman po siya. Ano, so, babalik ako ng, ano, in a bit po, ano. So, again po, ito yung isa, nilinis ko na. So, ibabalik ko na po uli siya, ano. So, ito po, ilalagay ko na. Ano po? Tapos, again, ito po, ano. So, lagyan po natin, dagdagan po natin ng more suka para mag, ano po, nasa ilalim siya. Ayan.
So, itong ano naman po, ang lilinisin ko, ano, ito naman pong isa. So, ayan, ibinalik ko na po siya. So, lalagyan ko na nito, ano po. Tapos, ito. So, itong ano naman po ha, itong isa naman ang gaanahin ko. So, ito po, naibalik ko na. Ayan na po. So, ito na po yung last natin. Ano? So, ilalagay ko na po siya. Tapos, dadagdagan. Ayan.
So, ayan po. So, yan yung ano, so, ibababad ko po siya ng ano, at least overnight. Ano po? Tapos, tapusin po natin. Ito pong video na ito, ano na po ito, tapos na kasi ibababad ko siya ng overnight. Tapos, in the morning po, saka ko na aanuhan, i-anoint po. So, yon another video naman po yon. Pero, kasi ano na, nasa 20 minutes na po ito. So, ipapakita ko po sa inyo kung ano ang pag-anoint. Ano po. So, ayan.